Newslight.
Balita pa rin tayo sa labas ng himpilan, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang administrasyon na suportahan ang Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty o yung PHAP program para matiyak ang food security at wastong nutrisyon sa ating bansa. Gayun din ang pagtanggal sa trade and restrictions sa pagpasok ng mga imported na produktong pang-agrikultura. Ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Alinsunod sa Memorandum Circular No. 47 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin nitong Abril 19, sakop ng kautusan Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty o EPAHP program ang lahat ng mga tanggapan ng gobyerno at lahat ng lokal na pamahalaan sa buong bansa. Layunin nito na maging institutionalized ang pag-aksyon ng gobyerno kontra kagutuman at kahirapan sa bansa sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga community-based organization na magbibigay ng inaasahang merkado at pagpapautang para masuportahan ang produksyon, pagproseso at distribusyon ng mga pagkain. Samantala, pinatanggal na ng punong ehekutibo ang non-tariff barriers o trade restrictions para sa imported na produktong agrikultura batay sa Administrative Order No. 20 na pirmado ng kalihim tagapagpaganap. Inutusan ang Department of Agriculture na makipag-ugnayan sa Department of Trade and Industry at Finance Department na alisin na ang trade restriction at bumalagkas ng mga polisiya at pamamaraan hinggil sa pagpasok ng imported na produktong agrikultura. Pinabibilis din ang mga transaksyon at palakasin ang transparency upang matiyak ang food security, mapalakas ang lokal na produksyon at mapababa ang presyo ng mga agricultural product. Inatasan din ang Philippine Competition Commission, Philippine National Police, National Bureau of Investigation, Agriculture, Trade and Industry, Custom, Interior and Local Government at Justice Department na bumuo ng surveillance team upang matiyak na ipinatutupad ang nasabing kautusan. Christopher Tirambulo, Newslight.
Maraming salamat, Christopher.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.